Ay,
Ayan na. Tempo tayo. Oo. Ay, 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 ay. Ano ba? Bumigay na ba?
Yan, yan. Dapat yung
oh, ano yung ginagawa niyo?
Oy! Oy!
<laughs> Ano yan? Ano yung ganun? Ano yung ganun?
Ay, naririnig ka ba? Shh, shh, huwag ka maingay, huwag ka maingay. May naririnig ka lang.
Tama, hindi ganyan.
Sa loob.
Ayusin mo kasi, dapat yung palong-palo yung bewang mo.
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. May, may tumutugtog eh.
Silipin mo sa taas.
Iba.
Ayun, ayun, oh.
Hindi ganyan yun. Tanga, tinan mo. Ayun, ayun, oh.
Yan na, sayaw, sayaw pa.
Parang may tuliling yung isa.
Mga tanga. Ano bang ginagawa nyo dyan? Teka lang, baka makita ko. <laughs> Ano kayang ginagawa ng mga yan?
Ayun, ayun, ayun.
Ay, nag-ano, nagsasayaw. Walk to the...
Ay, gago, hindi ganyan yun. Ay, atras pala ako.
Nag- Nag-aaway pa.
Nag-aaway pa sa titigas ng katawan.
Tayo, ina kakakunat eh. Tignan mo yung lalaking tao. Tignan mo, mga dambuhala eh. Mga dambuhala eh.
Ay,
Ayan na. <laughs> Oh, yun o, yun o, yun o. Ayan o, ayan o.
bonding na bonding sila
Body. Ano yun? Eh, ayun o, may, may ilaw pa sila dun o. Parang gago ya. Yo, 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 yo. Ano ba ginagawa? Ayan, ayan, ayan ba ginagawa? Nagsasayaw.
Nagsasayaw nga para.
Pambabae sinasayaw yata. Ayo, tignan mo, kembot-kembot eh. Oo. <laughs> Ay, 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 ay. Ano ba? Bumigay na ba? <laughs> Ano ba? Ano ba?
Para ono lang.
Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba yan? Ano bang klase? Di daw gano'n. Ayun, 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 ulit pa yun.
Ayun, ulit pa, ulit. Mali daw, mali.
Mali. Ay, ano? Oo, oh, ayun, bubo ka pa daw, bubo ka, tapos gumagano'n. Aba, aba.
Sabi ko sa'yo, mali yung tinuturo mo sa akin.
Oh, ayan, oh, ayan, oh, oh, oh.
Kaya mo tama na. Ganyan natin, no?
Ay, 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 katigas naman ng katawan nila.
Ayun, ako, naku, naku, kakunat ko. Ano ba yun?
Ba't parang bato?
Ano, parang ano ya?
Bato ba yan? Bato?
<laughs> Parang kinakalawang na ya. Oo, oh, ay, katigas. Ay, ay, naku, bumigay na. <laughs> Yun o, yun o, kaligalig.
Ay, gaganda. Ay, di pa talaga ah.
Ayun o, kaligalig. Ayun, naku, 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 hataw pa sila yun. Hataw pa sila yun. Mamaya, mamaya, mamaya. Ayun, hataw talaga sila yun.
Hindi, yung isa, yung ibang, ibang set.
Hataw sila yun.
Ibang sayaw daw, ibang sayaw.
Ibang sayaw daw ang puta, kapangit yung kalaswa nyo.
Kalaswa. Sige mo, oh, ayun, oh, ayun, oh, nag-iibang sayaw kayo. Bakit, ayun, ayun, yo, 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 yo.
Yan, yan. Dapat yung gumagawa. Oh, ano yung ginagawa niyo?
Hoy! Hoy! Ano yan ah?
<laughs> Ano yan? Ano? Ano yung ganon? Ano yung ganon?
Ano? Ano?
Saan yung ganon?
Ano?
Ganon!
Paano yan? Gaya mo nga, gaya mo nga, gaya mo nga, yung kaya, yung kembot, yung kembot, gumagano sumisipa-sipa.
Ganon! Yung ganon, yung ganon!
Nakaring light pa ako muna. Ano yan?
Ano yan?
Ano yan?
Ano?
Bumigay na kayo? Walk to the door. Dancer pala kayo. Pawis na pawis oh.
Doon ka na nga!
Kalambot pala.
Pawis na pawis.
Boy, kalambot pala ng katawan mo, ano?
Pawis na pawis siya yo. Todo hata mo.
Yun naman eh.
Hindi no.
Nag-ano lang kami.
Ano gano?
Ano?
May naayos lang kami ni Vince.
Ino, ano inaayos nyo?
Ayos.
Inaayos, tumutugtog pa kanina doon. <laughs>
Ano ba yun?
Doon na kayo! Doon kayo! Vince! Halika rito, nayang-iya ka!
Ayan po yan oh, ayan po yan oh.
Ano ba?